Hi guys! Ako nga pala si Ruby, ang asyendera ng Japan. So every 5th of the month po pala kami nagsasahod, guys. Pinasok ko na pala yung card, guys, para padala tayo sa remittance. Dicom nga pala yung card na ginagamit namin dito. Nakadepende kasi yan sa'yo guys kung anong pipiliin mong remittances na papadalahan mo. So pinasok ko na yung pera. So aabangan mo na lang kasi paprocess na yan siya. Automatic magpa-process na agad. So magpipindot ka lang dyan ng dalawang beses at lalabas na yung iyong card at saka resibo. Ayan na siya guys, kinukuha ko na yung card ko at saka resibo. Ang tagal ngang lumabas eh, pero ang pera napadala na. Buti pa nga sila, hawak-hawak na nila yung padala namin. Kami, hahawakan lang namin ng saglit at saka lilipad na siya agad sa Pilipinas. Meron din kasing ibang remittance dito guys, depende sa'yo kung anong gagamitin mo. Smile, Dicom ka or cash card ang ginagamit. So may kasamahan kaming gumamit ng Smile ngayon, nasa cash card niya pinasok yung pera niya. Sa paghulog mo pa lang guys, meron ng charge. Sa pagsisend mo ng money, may charge pa rin. Kaya doble talaga yung charge dito guys. Ay pinasok niya yung card niya, yung cash card, tapos hihintay ka naman at pipindutin mo yung enter. Tapos mayroon kasing charge bawat remittance. So ayan, depende sa'yo kung isasabay mo yung charge mo sa yung remittance. So ayan, pipindutin mo lang siya guys at ihulog mo ulit yung iyong pera. Iba-iba kasi din yung process pag iba-iba din yung card ang gamit. Guys, pag sa Dicom kasi, yung remittance namin, nag-a-allowance kami ng 1,000 para sa pagpasok ng remittance, hindi na kakaltasan yung iyong pagpapadala. Paghulog mo pa lang, mayroon na siyang kaltas at pagpapadala mo, pag send mo ulit sa iyong application sa may cellphone, kailangan mo pa rin ng processing fee. Kaya doble talaga yung pagpapadala dito o yung remittance fee. Kaya guys, sobrang ano kasi, ang mahal ng remittance dito guys. Kaya ayan, kung nakikita nyo, isang iglap lang yung pera namin nasa Pilipinas na. Kaya ang hirap dito guys kasi mahal pa ang lahat, tapos yung sahod mo kukunti lang. Kaya ayan na nga guys, yan na yung, ito yung sukli ng iyong pagod buong buwan, araw at minuminuto mong pagod yan guys. Kaya mahirap talaga dito kumita sa ibang bansa. OFW lang yung pwedeng makarelate nito. At sasabihin nila, ang yaman mo na kasi ang dami mo na daw ipon. Ipon na resibo ang meron kami dito guys. Kaya guys, kung may balak kayong mag-abroad, sige, ituloy nyo na. Ay, wag na pala. Kaya gambate ne. Laban Japan! Good luck sa lahat ng OFW.